Ayun mga kaidol. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaidol, no. Uh, yun na nga mga kaidol. Ako ay ngayon ay nag-iisa mga kaidol dahil yun na nga, nakita nyo sa mga video mga kaidol namin na si Kulas ay pinababa ko muna sa patag upang kumuha siya ng mga ano, karagdagan na gamit ng mga, mga kaidol, gaya ng gamot at pagkain. At ito mga kaidol, ako muna dito nag-iisa na mag nag ano, nagmamasid dito mga kaidol, naghanap kay ano, kay Brad Tisoy po. So yun na mga kaidol, konsensya po namin na hindi namin sasagipin o tulungan siya talaga. Na, na, makos, konsensya po talaga namin mga kaidol. Kaya bilang isang kaibigan mga kaidol ay uh, tutulungan namin siya sa abot na makakaya namin. So isang mabilisan shoutout yan mga, dyan mga kaidol, no? Isang mabilisan na shoutout sa inyong lahat dyan, uh, sa aking mga silent viewers, at salamat po sa inyong pagdadasal at pagtangkilik sa aking munting channel, yung uh, Dante Explorer. Mm. Yun mga kaidol, uh, sana mga kaidol patuloy kayong ano, pagdadasal at suporta sa aking ano, sa aming bawat hakbang dito. At sana mga kaidol, ano, yung sa aming mga videos, no, ah, sana no skip ah, in ads, no. Uh, malaking tulong na po talaga yan sa amin, at lalo na la, lalo na yung hindi hindi pa nakapag-subscribe sa o nakapag-subscribe sa aking ano, munting channel, Dante Explorer, no. Um, uh, huwag niyo ipagkait sa amin mga kaidol, at lalo naman sa aking kaibigan mga kaidol, no, na na doon sa patag ngayon, pinababa ko na si si Kulas Adventure po. So tulungan niyo po mga kaidol na ano, uh, mas dadami pa yung ang, ang kanyang subscribers po at ang kanyang mga videos. Panoorin niyo po, bisitahin niyo po ang kanyang munting channel, Kulas Adventure po. At ito mga kaidol, no, sa lahat ng mga O F W dyan, kahit saan panig ng mundo, no, uh, maraming salamat po sa inyong pagdadasal po at tagapagsubaybay sa aking mga ano, sa aming mga videos po. Uh, sana ano, yung hindi kayo magsawa, lalo na po yung dito sa ano, Luzon, Visayas, Mindanao po, um, sa aking mga silent viewers, no, at lalo na nakapag tagapagsubaybay sa aking mga videos, maraming salamat po sa inyo talaga. So ito mga kaidol, no, hindi na tayo magtagal mga kaidol dahil isang mabilisan na shoutout lang po ito. Dahil yung mga kaidol, hindi natin alam ang paligid mga kaidol na mayroong nakaantabay sa atin o ano, nagmamasid sa atin dito. So ako mga ka-idol, wala akong anting-anting ngayon kaya mahina ang pakiramdam ko. Ah, yan ang mga ka-idol, na hirap talaga makahanap ng anting-anting. So kailangan doble ingat po talaga. So ngayon mga ka-idol, hinihintay ko ang aking kaibigan na si, ah, si Kulas Adventure po. Ah, sana hindi, hindi siya mabigo, no? Makakuha siya ng mga karagdagang magagamit namin dito, gaya ng bala at mga pagkain at gamot. Kaya dito mga ka-idol, patuloy tayo. Ah, sana ano, um, patuloy lang din yung, yung pagdadasal para sa amin na sana ma matagumpayan namin itong misyon namin, ang pagtulong kay Tisoy at uh, sa kanyang anak na dinudukot. So dito na lang mga ka-idol, no? Ah, tara na. So mga ka-idol, no, malayo pa doon mga ka-idol. Doon pa sa kabihasnan siguro. Malayo pa ng ano, ng kampo na ano na pinag-anuhan ko kanina. Pero hindi muna ako padalos-dalos mga ka-idol, no, pupunta doon dahil ano mga ka-idol, yung mahirap na. So habang dito mga ka-idol na nagmamasid ako, dahil yun nga mga idol, medyo hapon na ngayon, ah, kailangan na no mga ka-idol, no, yung hinihintay ko si Kulas at ditong area mga ka-idol, dito ako mag maghintay sa kanya. Ah, sana mga ka-idol, no, ah, karinig ako ng aso mga ka-idol, ah. Parang aso to ngayon ni Brad Tisoy, ah, na si Thunder. So, so mga ka-idol, no, yan, patuloy tayo. Tara na. Uy. Sana. Ah, dito tayo mga ka-idol. Dito na tayo sa ano, sa medyo ah, maraming ano, masukal na ano, malago ng ano, malago yung uh, damo-damuhan. Sana mga ka-idol, no, nakakuha ng karagdagan ng gamit dito si ano, si Kulas. Di ko alam mga ka-idol kung anong nangyari sa kanila. Ah, di ko alam kung anong ano na, kumusta kaya yung lakad niya ngayon. Sana makakuha siya ng pangangailangan namin dito mga ka-idol. So ito mga ka-idol, pasensya na mga ka-idol na ako medyo may kalakasan yung boses ko. Dahil minsan din mga ka-idol, no, hindi mo maisip na Malakas ba o mahina? Dahil yun nga mga kaidol. Hindi ko alam kung ano. Oh, kalaban. Mga kaidol. Dami kaidol. Nako. Kunti na lang bala ko dito. Tol Kulas, bilisan mo. Kunti na lang bala ko dito mga idol. Dito sila dadaan mga idol. Oh. Nako. Yan talaga pupunta sila sa kampo nila mga idol. Saan na si Kulas? Kunti na lang bala ko dito. Mga idol. Hindi ko pa dalos mga idol dahil kunti lang bala ko dito. At wala akong anting-anting. Ano yun? So mga idol, no? Pasamantalang susundan ko sila mga idol. Makakuha ko ng impormasyon mga idol. Para mga may, po, may ano, punta ng ano, punta sila doon sa ano mga idol. Ano yun?
Yan mga idol. Yan mga idol. Kita nyo mga idol. Meron silang binabantayan dito at hinahanap. Sino kaya hinahanap nila? Hanap ko ng liempo mga idol. Ayun mga idol. Ayun mga idol. Nadali kong isang mga idol. Baka meron pa mga kasamahan dito mga idol. Lilipat tayo ng area. Mga idol. Napakarami nila mga idol. Pinipit ko itong balang ito. Wala pa si Kulas. Saan na kaya? Saan na kaya si Kulas mga idol?
So mga kaidol, no? Habang nagkaantabay ako dito mga kaidol, ay aking inaasahan mga kaidol na dadating si ano ngayon, si Brad Kulas. Dahil yan na mga kaidol, tapos na. At meron naman ako na nadali ng mga bandido mga kaya, mga kaidol, no? Pero hindi, hindi ano, hindi pwede ang bala nila dito dahil mga long barrel. At saka sagabal din mga kaidol kung meron akong mga armas na ano, mga long barrel din, dahil dinadala-dala ko pa yung kamera ko para makita nyo ang aming pag ano dito mga ano kaidol, no? Pag-explore. Mahirap magdala ng baril na ano, long barrel ang dala mo. Kailangan ito mga kaidol. Tsaka hindi ako sanay sa mga ano mga kaidol, mga mahaba na baril. Dahil sagabal talaga. Hindi kagaya dito na ano, napakadali lang dalhin to. Dahil mga short barrel, barrel lang po to. So, ito tayo mga kaidol na. Sana kayo? Sa kaya do, Brad Tisoy ngayon. Dul. Sana kaya yung, sana kaya si Brad Tisoy ngayon? Sana kaya si Dul Tisoy ngayon? Sana walang mangyayari kaya sa kanyang masama mga kaidol, no? Wait.